Ay, pahinga muna tayo guys. Sobrang traffic. Traffic, traffic. Ah. Alam nyo guys, ang driver pala ang pinakamahirap na trabaho. Dahil lahat pinipigilan mo. Pipigilan mo ang gutom mo. Pipigilan mo ang ihi mo. Pipigilan mo ang tae mo. Pati utot mo, pipigilan mo guys. Bakit? Sige. Pag nasa gitna ka ng EDSA, naiihi ka. May pasahero ka. Kaya mo umihi sa loob ng sasakyan? O sa gitna ng EDSA? Siyempre, hindi. Pag natatae ka guys, naipit ka sa traffic, nasa gitna ka ng EDSA, kaya mo? Kaya mong tumae sa gitna ng EDSA? Siyempre hindi guys. Pag nagugutom ka, wala kang dalang pagkain, wala kang mabilhan, nasa gitna ka ng EDSA, siyempre pipigilan mo ang gutom mo guys. Pag nauutot ka guys, may pasahero ka, or sa mga private, sakay mo ang amo mo, uutot ka ba sa loob ng sasakyan? Siyempre hindi. Pipigilan mo guys. Napakahirap magpigil guys. Sobra. Pinagpapawisan ka pag nagpipigil ka. Lahat-lahat ng driver nararanasan yan. Pinagpapawisan ka pag nagpipigil ka guys. Kaya guys, ang driver, napakahirap na trabaho. Kaya wag niyo maliitin ang mga driver. Sobra, sobra ang hirap pinagdadaanan yan pag nasa kalsada at naipit sa traffic. Lahat pigil.